2019 January 2. Dito kami ngayon sa St. Augustine. Check natin kung sale talaga ng matindi. 70% off daw, guys. Ano yun?
74.
68?
Hmm.
Okay lang, 68 lang. Oh. Ano to? Ang pangit ko talaga dito sa mall nyo. Ang dilim-dilim ng mall nyo. Wala kang ilaw. Next naman, H&M kasi tapos na kami sa Michael Kors. Tulog pa ang nanay ko. Hindi ako makapili. Coach! Coach naman tayo guys kasi magsasarado na 1 hour na lang. Iniwan ko muna yung mga pinamalengke. Ipapamalengke pala. Hindi ko pa nabili. Iniwan ko sa stop. Coach, coach na tayo.
Ano maganda? Michael Kors or Coach?
Wala. Mas gusto ko yung coach.
Coach.
May panlalaki pa. Kakausapin ko si mama. Video call kami. Papabili kasi siya. Guys, so nandito na ako sa bahay. So papakita ko na sa inyo yung mga binili kong bag kanina sa outlet. Grabe, ang laki ng Michael Kors na paper bag. So papakita ko sa inyo to. Tatanggalin ko, nakabalot. Kakahugas ko lang ng pinggan. Medyo malagkit-lagkit pa.
Lalatag ko ha, post ko lang. Kaya magalit. So, walang box yung mga Michael Kors nila. I don't know why. Maybe because the bags are so cheap na, kaya paper bag na lang. Yun. Anyways, papangit nga ng papangit yung paper bag nila eh. Pandepot. Tingnan mo, amoy utot pa yung karton. <laughs> Dati, nagtaka ako, sabi ko, ba't ang baho? Ba't ang baho sa kotse mo? Sa kotse ng kaibigan ko kasi, di ba nga doon ako sumasakay dati. Yung pala, ang baho ng Tommy Hilfiger na ano, na karton. Grabe ang baho. Kasi nga, di ba recycle whatever lang. So, puro sling bags lang yung nabili namin. This is Michael Kors nga, na puro red and black kasi yung ibang color ayaw ni mama. Ayaw ni mama ng brown, ganyan-ganyan. Kasi konti lang yung tao na may gusto ng color na yun. Lalo na yung mga titingkad na kulay like pink, ang pangit nga din tignan. Parang ang klase lang tignan kapag red and black. Lalo na yung black. Ano lang siya, nakikisama lang siya sa kahit anong fashion na suot mo. Ito sling bag to na dahil na mahaba yung sling, nasa loob ng bag yung sling niya. Kanina sinuot ko, mahaba yan. Sling bag, imagine niyo na lang. Ito rin siya. Tawag ko dito sa shape na to is Alma. Kasi sa Louis Vuitton Alma. Pero hindi ko alam kung anong tawag sa kanya. Wait, tingnan natin yung tag. Pangalan niya ay MD Crossbody. <laughs> Yan, crossbody lang daw. Ito wallet, ZP wallet. Zipper wallet. So, ganyan lang siya. Coins, cash and cards. Lagyan ng cards dito. Ito naman, ano siya, maraming malalagay. Like coins nga, coins pa rito. Ewan ko. Siguro yung mga receipt, lagay mo dito. Cards, tsaka yung cash. Marami siyang mga ano, lalagyanan. Maganda siya, mura lang siya. Walang $100 US to. Siguro 50-70 lang. Nakalimutan ko na. Huwag niyo na alamin. Punta na lang kayo sa Amerika. Ito naman, Michael Kors din na watch. Ito yung gift ko kay Papa. Yung Christmas and New Year. New Year gift ko sa kanya. Mura lang yan. Hindi naman niya alam na mura yan. Kaya, yaan niyo na. Hindi ko kaya bilhin ng Rolex si Papa ngayon. Next year na. So, ito naman, sling bag din siya na medyo mas maliit siya dito. Kasi ito yung uso ngayon na gusto ng mga babae. Kaya lang wala masyadong malalagay. Unlike dito, para medyo marami ka nang malalagay dito. Ito yung perfect size feeling ko. Ito naman para sa mga babaeng gusto lang maglagay ng pera, ganyan. Kasi uso nga ngayon na maliit lang yung Wallet, kung gala-gala lang dyan, di ba? Yan, ganyan lang siya. So, ang susunod naman guys, Coach. Nalukot na yung paper bag dahil pandepot nga lang yung paper bag ng Coach. So, una, ito nga, binigyan nila ako ni ating Chinese na nagtitinda ng Coach. Ah, staff pala siya. Ng mga, ito daw yung lalagyanan. Hindi siya box daw. Ganito lang siya. Mumurahin kasi outlet nga rin. Ito lang yung panlalagyanan ng mga maliliit na wallet. Tapos, like, ito yung bag, lalagyan daw ng bag, ng tanga lang. Ayan mo naman, kayang-kaya kong gawin ito, tapos tatatakan ko. Kukuhain natin yung mga small leather goods. Ayan. Ito, parang pouch lang siya. Ganyan lang siya kalaki. Ganyan. Ayan. Malalagay lang dito yung mga toiletries nyo. Kaya pag pambabae, mga makeup, makeup, ganyan, lalagyanan. Maganda siya. Pero mas gusto ko etong kulay. Hindi yan para sa akin, kay mama yan. Ewan ko kung kanino ibibigay niya or papabenta niya siguro. Eto, para sa akin. Kaya lang ayoko ng tatak ng Coach eh. Masyadong malaki. Nalalakihan pa ako. Medyo liitan mo lang ng konti kasi gusto ko talaga LV kaya lang mahal. Eto mura lang. Like 30 something lang to. $40 ganyan. Lalagyanan ko ng mga toiletries o kaya divider para sa bag ko. Ito maganda, lalagyan na ng coins o kaya ipit nyo na rin yung cash sa konting card. Tapos yun, pwede ka nang umalis pag pupunta ka lang ng party. Tapos itong mga wristlet. Ganun din, pwede nyo lagay na lahat dito, card, whatever, cash, kung anong kailangan nyo para pag gusto nyo lang na maliit na lalagyan ng pagpupunta ng party. Black yata to. Medyo shiny yung pagka-black niya. Blue and pink na may CC. Ayan, ipapamigay ko yung kila tita. Ano naman yung susunod, yung mga bag. Sling bag siya. Cute lang siya. Cute yung size. Ganito siya. Ganyan. Ay, nanonood ako ng My 600 Pounds Life. Siyempre matataba yung mga tao dito. Yung problema nila. Kakakain nila ng maalat. Ito parang size 25. 25 centimeter. Hindi 25 inches. Ha? Minsan wag tayong tanga, ha? 25 centimeter. Ito naman, Coach din siya na mukhang Chanel Chanelan is inspired.
Though, yung leather niya, parang feeling ko madaling magasgas eh. Pero ang ganda nga lang ng leather niya, kakaiba. Compared sa ibang leather na parang ganito lang. Hindi masyadong maganda. Ito, maganda siya. Parang maganda yung leather na ano, na ginamit sa kanya. Medyo, kaya lang, oh, maganda yung leather, pero alam mo yun, yung kagaya sa mga Chanel nga na lambskin na nagasgasan, ganyan. Yan. Ano, sling bag din yan. Mahaba kagaya na ito. Ito naman, para ako nagla-live selling. <laughs> Hindi ako nagla-live selling, guys. Napakita ko ng mga nabili ko. Ganyan lang din siya. Yan. Cute lang. Pang gala-gala lang, shopping. Konting pa-chocolate, kila tita. Pinsan, Christian. Para medyo mukhang Amerika tayo ito talaga galing. And gusto ko dito sa Amerika yung toothbrush nila, like ine-effortan, lalo na ine-effortan talaga nila yung pagpaputi ng ipin kasi mas maganda nga ngumiti, makipag-usap, humarap sa mga tao ng malinis ka. Kaya yan, magpapaputi ako ng ipin. Dahil dyan, bumili rin ako ng ibang toothbrush na yung automatic na may battery na zzz, ganun. Papamigay ko din sila sa mga friends ko para pare-pareho kaming malilinis ang ipin. Wala lang, ang saya lang. Mura lang yun. $20, $10, ganun lang. 500 sa pera siguro natin.